pagsaman. Mga kaibigan ko, I mo ni given 10 minutes. Paspasan ko daw. Gusto ko lang klaro sa inyo Bakit namin ginawa ni Pangulong Duterte yung war on drugs? Bakit? Alam niyo ang rason? Ginawa namin yun hindi para kami yumaman hindi para kami magkapela, kundi ginawa namin yun para maisalba ang kinabukasan ng mga kabataan sa iligal na droga. At pangalawang rason, bakit namin yung ginawa? Sabi ni Pakulong Duterte, marami ng lugar dito sa Pilipinas na kontrolado na ng mga drug lords. Muntik na tayong naging narco-state sila na ang nagdedesisyon kung sino ang pwede maging gobernador, maging congressman, maging mayor sa kanilang lugar. So yan ang pupuntahan natin pagiging narco-state. Kung saan yung day-to-day -day affairs ng ating gobyerno, malukal man o manational government, kontrolado na ng mga drug lords. Kasi napakarami nilang pera. Sobra-sobra ang pera nila. Kaya sabi ni President Duterte, Bato, isang bisis lang ako maging presidente. At ikaw rin, isang bisis ka lang rin maging CPNP. We will never pass this way again. Sabi niya. Kaya, sabi niya, hindi ko pinangarap maging presidente. At ikaw rin, hindi mo pinangarap maging CPNP. Pero tayo, ako ay naging presidente, ikaw ay naging chief Ito ay destiny natin. Si Lord ang may kagustuhan nito. Dahil meron tayong misyon dito sa mundo. At yan yung puksain ang droga, ang kriminalidad, at korupsyon. Kaya sabi ko, Karga ka, sir, all in. Upaka natin. Yes sir. Hindi dapat bibigyan yan. Wala ang approach pagdating sa problema ng druga. Anong kailangan? Kamay na batal! Ah, tingnan mo! Anong ginagawa nila ngayon dito? Ginagawa nilang hero ang mga drug lord. Lumaki ng ulo ng mga drug lord ngayon. Sila na ngayon tumatakbo pang milyon. pinag sa setting kuntim pinagkukulong ano na mangyari sa bansang pipa ganun kawawa ang bansang Pilipinas kaya mga kaibigan ko mga kaibigan ko alam nyo nakita na nyo nangyari kay Paulong Duterte ha yung kanyang mga karapatan ay binaliwala yung mga legal na proseso natin dinidisregard ang ating konstitusyon na nagsasabi na hindi dapat dadalhin ang tao kahit saan kung walang order galing sa ating okay, eh, mali, d -dip, d -dip, d -dip. korte. Binaliwala nila. Niyuraka nila. Bakit? Dahil gusto nila mawala ang mga Duterte sa larangan ng politika. Okay, Ewan ko yung larangan. Bisaya ba yun gusto niya lang mawala ang mga Duterte. Yun ang kanilang plano. Yan ang kanilang ginagawa ngayon. Papayag ba tayo nun? Yeah! Supra na mapangaapi yan. Di ba? Yeah! Kaya para mapigilan yung mga pang-abuso, ako'y nakikiusap sa inyo. Para mamintayin natin ang checks and balances sa ating gobyerno. Wherein yung mga branches of government ay makakaroon ng checks and balances, walang mag-aabuso. Kailangan tayo magkakaroon ng isang sinado na sulit, na sulit, na aayaw sa mga pang-aabuso at tatayo kung ano. tama. Kailangan natin ang sinado ay maukupay ng mga tao na may mga prinsipyo. Sino itong mga tao na tinutukoy mo? Wala nang iba po itong Duterte! Ang isa natin dyan. Ang <laughs> kalbo ko ang nakikita dyan. <laughs> ni Jimmy Bundok! Napakagaling na bugado. At napakaganda yung kanyang plano para sa ating bansa. Mamaya na ako. Mamaya na. Senator si Bungo, Mr. Malasakit. Kilala ninyo yung tao na yan yan ang tao talaga na walang ibang iniisip 24-7 kung paano makatulong sa kanyang kapwa. Kahit saan yung may problema na tulong, talagang si Sr. Bugo hindi na tutulong. Pupunta pupunta talaga yan, gagawa ng paraan para makatulong. Kaya, kailangan ibalik natin sa Senado. Jimmy Hidlo, number 30. Napakagaling na mga alam nyo, hindi sa kulking kasama ko yan si Jimmy Hinlo. Pag yan ay naging senador, Napakaganda yung kanyang plano. Two minutes na Siya na magsabi maya sa kanyang plano. Ako, bihira ako mag-appreciate ng isang legislative proposal galing sa isang tao. Pero kung makita mo yung proposal niya, napakaganda. Siya na mag-explain mo maya. Brilliant. Attorney Raul Lambino. Napakagaling na abogado at magaling sa agriculture. Pero redante merkulita, kongresman berkulita. Walang na talo dito sa debate, kahit sino. Pastor Apollo Kibuloy, man of God. Ganda no, may mga abogado, pero man, man of God. Atty. Big Rodriguez, ayaw na ayaw ng korupsyon. Kaya umalis siya sa gobyerno. Dahil nakikita niya, hindi na maganda. Kaya, itong tao na ito, may prinsipyo talaga. Philip Salvador Ah, oh, the Actor multi-awarded. Ang puso niya ay grabe para sa mga Dok hirap. <laughs> oh, say. Marintis, mata. Magaling na doktor. Kaya kuno makita nyo, yung composition namin. Abogado, doktor, mister ng sakit, isang polis Ang galing. Kaya sana suportahan nyo. if you want to have a senate na hindi magpapagalon ho hindi magpapagalon sa other branch of service other branch of government whether it be Malacanang or uh, the judiciary natatayo talaga na bilang independent independent body na hindi madidiktahan please, huwag yung kalimutan Duterte, Bonsley, Pilipin Laban, Maraming